Huy, magandang araw!
Oh, may competition sila dito sa Middle Island.
Ako nga pala yung Ate S E N. Today, I will be the voice cover ng aking ginawang video ngayong hapon.
Kasi, ayan. Oh.
Araw pala, hapon pala. Ayan ang tinatawag na Middle Island dito sa harap ng balkonahe.
Sarap lang namin.
Sila ngayon ay may kompetisyon na tinatawag na sa mga sailboat. Sumo nga! Som? Som? O, di ba? Nagkalat sila dyan sa baba. At yan naman sa dulo, hindi mo na maaninag yung mga boat dyan na nagkalat. Gawa na nga mahamog. Mahamog nga. Hindi mo ba naintindihan na mahamog nga talaga ngayon? Ayan oh. Oh, walang sunog dyan ah. Wala yung sunog. Yan pala yung Ocean Park na hindi na rin maaninag. So ngayon, medyo okay-okay pa siya. Makikita mo sa dulo, doon sa village, doon sa dulo, napakagandang tingnan. Binabalot siya ng hamog. Tingnan niyo, oh. Mm, di ba? Mm. Nagkalat din ang mga boat sa baba. Oh, di ba? Hindi mo na talaga maaninag mamaya-maya. Mag-antay-antay lang kayo. Hindi niyo na makita. Pati ang bundok na yan, hindi niyo makikita mamaya, maya, moy. Mag-antay lang kayo pag natapos nyo tong video na to. Yan. So, ito na ang sumusunod na. Ito na sila. Tapos na silang mag-competition. Babalik na sila sa Middle Island. Oh. Oh. Diba? Sabi ko sa inyo. Mag-antay lang kayo maya, maya. Kasi ayan na nga, oh. Naglalapitan na nga sila, oh. Kulang na nga lang mahawakan ko. Ayun pala, usok din lang pala yan. Kahit pala dumampo pa sa mukha ko. Hindi ko rin naman pala yan mahawakan. Uy. Oh. Oh, di ba? Sinabi ko sa inyo, oh, natakpan na talaga. Mamaya, mag-antay-antay pa kayo. Hindi na talaga yan makikita dyan sa dulo na yan. So, ayan na nga po ang nangyari ngayong araw. Nakaka-amaze lang naman kasi pag nandito ka, pag natakpan na talaga yan, ng kunti na lang nakita talaga sa taas. Para ka talagang nasa taas ng bundok. Oh, di ba? Kakapagod pala mag-voice co- over. Cover pala. My gosh. Oh, tapos siya lumiwanag bigla. Um. Yan ang sa bandang kaliwa namin. Kasi yung usok nagsisimula sa kanan. Ayan, pag pinunta mo dito sa kanan, tchadan! Yan ang araw ngayon, natakpan na. Oh, di ba? Kinuha ko palang video na ng mga alas sa alas kwatro ng hapon. So, in fairness, talagang mainit pa talaga ngayon sa araw na yan. Natakpan lang talaga yung araw gawa ng fog. Ayan, hindi mo na rin maaninag yung kalsada sa baba. Oh, di ba? Blurred. Mas napakaganda yan pag sa personal mong nasaksihan kaysa sa video.
Ayan na! Wala na. Wala na tayong makita.
Ah, di ba?
Nabalot na tayo ng fog.
Ah, na-amaze lang kasi ako kasi noon, last year, nasaksihan ko rin ang foggy dito.
Ayan, in front ng bahay.
Pero, Morning siya nangyari.
Tapos yung side.
Walang-wala na talaga nung makita.
Oh.
Ay, nakita niyo ko doon, matawa talaga ako niyan.
Tapos pagharap mo, wala ka nang makita.
O, diba? Dito sa bandang kaliwa ay napakaganda.
As in, yung aninag na lang ng araw.
Pero pag dito sa kanan, wala ka nang maaninag.
Pag tinapat mo sa baba, ayun, malabo na rin yung sasakyan.
Kasi nga, foggy na. O, kahit tinuro-turo ko pa nga yung ilaw dyan, ay, ilaw yung sun. Ah, diba?
Pero sa tingin ko pag sa kalsada, hindi ganito yung itsura kasi nandito ko sa taas.
Yung police may checkpoint. Kaya mag-ingat-ingat kayo pag wala kayong lisensya, may checkpoint yan lagi. Sa baba namin, oy. Oh, ayan ba tapos, oh.
twenty-four floor.
Oh. Diba?
Fourth, twenty-fourth floor.
Nakaka-amaze lang, uy. Para ka talagang nasa taas ng bundok.
Di ko na maaninag yung Ocean Park.
Sa tutuusin, kahit hindi na nga ako mag-hike.
Yung Middle Island kanina nakikita ko pa.
Kasi, naramdaman ko na na para akong nasa taas ng bundok.
Ngayon wala na.